Hello, good morning guys! Have a blessed Wednesday morning sa lahat. At ito, lumalamig na naman. Start na po ang winter. At this week, eh, naka-news na po na talagang malamig lalo na sa weekend, no? Papalo na naman ng twenty degrees. Doon sa New Territories is fourteen to sixteen degrees sila. Kasi bundok yung sa may New Territories, no? So, share ko lang guys na yung kasama ko, si Arlene, umuwi sa Philippines two weeks ago, no? So, tonight, darating na siya sa Hong Kong. Kausap ko siya kagabi kasi marami na akong mga pinapabili dahil syempre mga Philippine good, uh, goods kapag dyan sa Philippines is mas mura. Kaysa nga naman dito sa Hong Kong is double o triple price, no? Especially yung mga vitamins. So, nagpabili ako and while nag-uusap kami, nabiro ko siya na iyakan na yan. Talagang kahit nagti-text lang kami, yung reply niya sa akin na, oo ate, ang bigat sa dibdib. Alam niyo, kinilabutan ako na parang tutulo yung luha ko kagabi nung sinabi niya yun, no? Kasi sabihin man natin na matagal na kami sa abroad. Galing din siya ng Middle East, no? Sabihin natin na kaya na namin yan, malakas ang loob namin. Pero yung time na, o yung moment na iiwan mo na naman na yung mga anak, talagang napakasakit sa dibdib yun. Lalo na bilang isang ina. Napakahirap. Kaya nga kung minsan, mga kasama namin na O F W, mas gusto na lang namin na pirahin mo na lang sir yung ticket namin. Saka na lang uuwi. Kasi napakahirap yung moment na umuwi ka, nakasama mo sila ng ilang panahon lang. Imagine, four years, within four years, hindi mo nakita. Tapos binigyan ka lang ng bakasyon ng two weeks. Ako noon nung umuwi, twenty days. Napakabigat sa loob ng isang ina na iwan uli ang mga anak. Akala nyo okay lang kayo mga O F W? Akala nyo masaya kami? Kami ang mga sinungaling sa lahat. Dahil lagi na yung pinapakita, lalo na kami na nagbibideo, nagbibigay ng mga uh, motivation, inspiration, lagi kami naka-smile. Pero deep within our hearts, talagang nandun ang lungkot. Kaya kayo na may mga pamilya na O F W, pahalagahan nyo, mahalin nyo. Dahil hindi biro ang sakripisyo namin na nandito kami sa ibang bansa. Kaya kami nag-uusap kami, talagang naramdam ko para akong kinikilabutan na nilalamig dahil doon sa salita niya, oo te.
Napakabigat sa dibdib. Although malalaki na yung mga anak niya, and besides, single mom din siya na kagaya ko, kaya hindi pwede hindi umalis. Sana nga mayaman na lang lahat ng tao, no, para wala nang umaalis at wala nang iniiwan. Okay, yun lang guys. Tingnan mo, para na naman tutulo yung luha ko. Kasi pagka mabilis daw tumulo yung luha mo talaga, nandiyan yung busilak na yung puso. O siguro talagang ganun lang ako, no? Madaling umiyak. Madaling ilabas yung feelings through luha. So, yun lang guys. Nako, nagkaiyakan na tayo. Good morning and have a blessed Wednesday morning. Bye!